Ah, padayon ta sa atong dula mga master, dula. Ni Okong ng Kapalong sa green versus Sarge Lao ng Tagum sa pula. Dos puntos na ang pula ni mga master.
Ah, shoutouts ta mga master. Josepin, Josepino Mojardo ng Leyte, Wasting ng Surigao, Dudo Adante ng Kaputian, Linsky Vlog, Edi Sangguyo ng Rizal, James Dison, Bayani Lira ng Manila, Misor Casas, Jamaron Rataba ng Marawi, Pipi Butaya ng Dinagat Island, Eric Tirol, Ranilo Lumieres ng Manila, Damazon T V, Dung Rama ng Padada, Jose Cobras Vlog ng Rizal, Alexander Pisquiran Jinsan, Erickson Incaliado, Wi, Ben Lauriente Ablin ng Bulacan, Chong Amintal, Marag Susun, Gregorio Mabulok, Victor Ruta ng Puerto Princesa, Palawan, Williams Gubia ng New Bataan, Teddy Boy, Rams Waray ng Kilig, Delphin Valdubia, Bong Shakala, Daniel Lubrido, Nestor Balaga ng Mati, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Joey Vlogs ng Butuan, Batang Baroy Dama T V, Jongrad Cesar Mix Vlog, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia Bohol, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Pati Ruben Danya ng Albay, Benito Layusa, Jimmy Pansit ng Tagum, Juben Bayukot ng Kimamon Santo Tomas, Leopoldo Manggubat ng Naga, Cebu, Michelle Ortez, Mayo Maganti Sinto ng Batobato San Isidro, Cipriano Arellano ng Guimaras, Danny Indigo ng Ayala, Zamboanga, Tuper ng Barili, Cebu, G ng Cebu City, Nelson Hermosilla, Wapo Gamindi ng Camarines Sur, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Charlie Gador ng Negros Occidental, Joey Bulutubo ng Butuan, Nino Carnicer ng Panabo, Edgardo Sarmiento ng Olongapo, Jose Canding ng Pagbilao, Quezon, Rica Paras ng Binangonan Rizal, Efren Pisa ng Canada, Silvano Dumaguete, Steven Diaz ng Panabo, Julius Lasia ng Cebu, J R Cruz ng Kalituban, Patrick Sanay ng Tanay Rizal, Roger Ocampo, Joseph Pongay, Arnel Magician ng Agdao, Dado Kataan ng Baliwag, Bulacan, Nanmals Mix Vlog, Ali ng San Remigio, Cebu, Ernel Monterola ng San Fernando, Bukidnon, Chuy Bots ng Panabo, Ronald Antuga ng Tagum, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Johnny Lumakang ng Tagum, Pulutano ng Laak, Oliver Canuto ng Samal Island, Arnel Lutarion, Rojoso Batingal, Happy Blini ng Calabarzon, Edwin Cortez ng Surigao, Jason Lumiares ng Manila, Ruben Gaom ng Tagum, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan. Shout outs kay Yutarad. Og shout out po dahil sa itong mga kaigsoon ng O F W nga padayon nagasuporta sa MugatDama T V, kay Damahan T V ng Dubai, Camilo Acosta ng Jubail, Saudi Arabia, Warren Van Lasyan, Germany, Ripin Riga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron Duha Kataraul Anay ng Hong Kong, kay Sir Buboy Amora, shoutouts.
Sa may Maniki, Kapalong kay Ruel. Og sa may Asuncion kay Steve Bangkog. Sa may Carmen kay Dante Caigas ng Carmen, shoutouts. Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso. Og shoutout po sa tanang damador no diya sa may Digos City. Ilabi na silang presidente diya kay Boss June Bagaan. Sa may Mintal kay El Presidente Alex Bintiao ng Skyline, kay Boss Titing na daw. Dinsyo ng Mintal o kay Boss Bunbon ng Mintal, shoutouts. Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco, kay Robert Laguna. O gilabi na diya sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok, kay Master Pogi Moves, Master na Pogi Pao, kay Master Payat ng Agdao. Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat T V. Makakita ta dito og mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Dodong Flores ug kay Buslado ng Pindasan, shoutouts. O gilabi na diya sa may Nabunturan sa tanang damador diya. Shoutouts kay inyong tanan. Ilabi na kay Romeo Gisboy Dugos, kay Tagno kung kay Rinwin Montesilio. Og sa may Toril kay John Lloyd Pocot, Kinjulay Ragasa ug kay Kaloy Jamali ng Toril, shoutouts. So gilabi na diya sa may Kidapawan kay Ariel ng Kidapawan, shoutouts. O katong wala na shoutouts, comment lang mo aron ma-shoutout mo sa sunod nato nga mga videos.
Uy, takbo ang pantay sa mga Madrid. Hello.
Kuyawan ya.
Ano man yun? Atras ka man yun. Ay, patay ang magawa.
Ah, resign. Panalo, Okong ng Kapalong. Ah, padayon na sa atong dula, mga master. Dula ni Okong ng Kapalong sa pula versus Sarge Lao ng Tagum sa green. Dos uno na ang puntos ani mga master. Ah, kato na sa mga amigo na to diyang nangita og mga quality quality nga libro sa dama. Ah. Punta ka lang ninyo si Engineer Boy Partosa. Daghan siya pundo to. Isa po ni siya nga maayo nga modula og dama sa unang panahon diya sa may Davao City. Ang iyang F B page, Arturo Partosa.
Saka, sabu ka sa saka. Copyright di ako abo. Papak. Papak. Papak na? Papak. Iya sa katong katong fixing yung balon di ko na balon. Ah, kuan yun ba? Feel ganun. Al. Kung to ka bugnaw kay balag sa ko kani diya kang amo. Mayroon ko pipsi. Sige kay.
Huwag mo akong takutin.
Mm.
Dati na akong takot.
Mm.
Huwag mo akong takutin. Dahil dati na akong takot. Makuha na lang ko ay. Ah, sarap. Ito may tirada na wala. Ito mapatawag kay wala ni. Oh. Oh. Ay. Tirada. Ito sa diri baka ayo i kuan. Ang kanan diri mo diri. Ana o ana. Ano muntaran ba?
Asay nagnana.
Ana sa dito, diri baka ana. Ana ba? Uy! Ah, maturbo ato.
Wala na ako si Marlo na rin.
Ano ko ko diyan. Kabalo ko ba?
Daw sa gimino karon ang akong dalamhan. Eh! Asa ba to?
P L D.
Ha?
P L D.
Ah, panalo. Sarge Lao ng Tagum.